Hello mga kabokals. Ayan, sumilip na si Haring Araw at matindi na naman ang sikat ng araw. Pero ano, nawawala-wala mga kabokals. Didilim and then aaraw na naman. Ayan. Pero ito po ang ating sitwasyon dito sa atin ngayong ano ba ngayon? May 27, Lunes. Wala na pong ulan at sumikat na ang Haring Araw. Ayan. Huwag lang kayo masyadong titingin dito. <laughs> At baka masilo kayo. Ayan. So ngayon po ay titimbangin natin yung ating mga pambentang Muscovy duck. Meron pa tayo dito 2, 4, 6, 6 na barako na pambenta. Tingnan natin kung ilang kilo na ang isa. Ayan, so yan po ang aking maibabahagi sa inyo for today. And then sabay pakain na rin tayo. Ayan mga kabokals. So huhuli tayo. Tingnan natin kung ilan natimbang. Ano ba? Punta sa mukha ko yung ano. <laughs> Buhaghag kasi dito kasi may ano to eh. May ipa ba? May mga lumang ipa. Kaya buhaghag. Wait lang, wait lang. Timbangin lang kita. Puro buhangin ka. Yan. Okay na kaya. Ayan mga kabokals. Kita nyo ba? Ayan. Can you see it? Ano? 2.7 mga kabokals. 2.65, yan, to be exact. 2.65 kilos. Tumba pa tayo na isa. Ito naman ay halos pare-parehas ang laki na ito mga kabokals. Kaya. So, nag-average. Doon lang naman mag-average ang timbang niya mga yan. Kasi pare-parehas halos sila ng ano, laki.
Yan. O, ito po ay mas maliit. 2.2 2.25. 2 kilo at 1/4. Ayan, 2 kilo at 1/4. Ayan. So, doon po naglalaro. Isa pa. Try pa tayo ng isa. Yan, para alam ko kasi nga mag-aalok tayo sa mga kapitbahay, mga kabokals. Nang kakatayin na lang natin kasi, inibebenta natin ng dress na. Dress na. Para alam ko kung saan naglalaro yung kanilang timbang. Yan. Yun lang. Ito rin yata yung kanina. <laughs> 2.7 eh. Oo, 2 point. Halos ganun din kanina eh. Teka. Diyan ka muna. Yan. Last na to. Masok sa bibig ko yung lupa. <laughs> Ano ba yun? Are you calling me? Hindi. <laughs> Hindi, kasama niya pala. Ayan. Ah, hindi. Mga kabokals talagang ganun. Kasi yun, hindi ko pinawalan eh. Tapos sinumuli uli ako eh. Ganun talaga. Yung pinakamabigat ay tumitimbang ng 2.7, 2.65. Ayan. Malapit sa 3/4. Ganun po ang ano, pinakamabigat. And then yung pinakamababa, pinakamagaang ay yung dalawa at 1/4 na.
Ayan, teka, magpapakain muna tayo mga kabokals, pero wait lang, maghihilamos lang ako at puro lupa yung mukha ko. Ayan mga kabokals, pakain naman tayo. Pakain naman natin sila. So ito papakita ko sa inyo mga kabokals, na itong mga pato na ito ay napakalakas din kumain ng Madre de Agua. So ito po yung ating as usual, yung ating feeding. Madre de Agua, 1 kilo, ay hindi, 1 kilo and 1/4 na Madre de Agua na dagdagan natin kasi malakas sila kumain. At 3/4 lang na darak sa mais mga kabokals. Oh. Kaya wala tayong ibang hinahalo sa ngayon kasi naubusan tayo ng molasses. Dati-rati may molasses pa. Pero ngayon ay darak sa mais na lang at Madre de Agua katulad ng sa manok. Ito. Kain na kayo. Para lalo kayong bumigat. Pakita nyo kung gaano kayo lakas kumain. Oh, yan mga kabokals, oh. Okay. Pusin yan, oh. Pa. Yan. So ito nga mga kabokals ay dinadamihan ko yung pakain sa kanila kasi pangbenta nga natin sila para mas bumigat sila. And then ito, itong natira ay papakain natin sa mga kasama nila, sa mga breeders natin. Ayan, so 2, 4, 6, 6. So ito mga kabokals, plano ko ngang ialok sa mga kapitbahay ko doon. Ipapadress natin kasi may ano naman dito, may nagde-dress naman malapit dito. Parang 20 pesos yata ang bayad sa isang pato. Ano na yon, malinis na yon, at saka ilalabas na yung laman loob. Ang matitira na lang is yung ulo, paa, pero malinis na. Wala nang laman loob, wala nang balahibo. So pagka ganon, plano kong ibenta sila. Makatarungan na kaya mga kabokals kung ibebenta natin ng 290. Yan, comments lang po kayo. 290 na malinis na, wala nang balahibo, wala nang laman loob. Pero intact pa rin yung kanilang ulo saka yung paa. Ang mawawala lang is yung balahibo at saka yung laman loob.
290. Yan, so hindi ko alam kung makatarungan na yun kasi hindi ko naman talaga alam ang presyuhan ng ano eh, ng dress na Muscovy duck, mga kabokals. Yun naman 290 na yun is kasama pa naman yung ulo sa paa. Ang mawawala nga lang is yung laman loob saka yung balahibo. So pagka kinatay po natin, halimbawa yung 2.7, pag kinatay po natin yun, ilalabas yung laman loob saka yung balahibo. Matitira po dyan most likely is, ang tawag po doon ay RESIKO. RESIKO, ibig sabihin yung mababawas na timbang sa kanya after niya makatay. Siguro maglalaro na lang po ang timbang niya from 2.7, magiging kulang-kulang 2 kilo na lang po or mga 1.8 kilos. Ganun po siguro ang magiging timbang niya. Yun naman po ay estimate ko lang, hindi pa naman po yun talagang sakto ano. So, yun. So, halimbawa, nag 1.8 kilos siya, malinis na, times 290. Ipakimat na lang po. <laughs> Paki-calculate na lang po. Ayan. So, yun po ang magiging kalalabasan ng ating pagbebentahan minus yung ibabayad natin sa, siyempre kakaltas pa natin din yung ibabayad natin doon sa magkakatay na 20 pesos. Hindi ko sure guys kung 20 pesos nga. It's either 20 pesos or 30 pesos. Mga ganun lang yan. Ayan. So, abangan nyo. Yun po ang aking ipapakita sa inyo. Pero yun po ang aking plano. Ibenta sila ng 290. Labas laman loob, malinis ang balahibo. Ayan. So, kung makatarungan po yun or kung kulang mga kabokals, yan, comments lang po kayo. Ayan, so ito may tubig na sila. Iwanan muna natin sila dyan. Magpakain naman tayo dun sa mga breeders natin. Kaya mga kabokal, so nandito tayo sa ating breeding area. Ang ating mga Muscovy. Ayan. So dito mga kabokals, kaya katulad nito may mga bata pa na barako. Yan mga future pangkatay po yan. Ayan. Yan mga maliliit na yan. Mga lalaki iba dyan eh. So ito nga po, lahat po ng lumalabas na lalaki, pinupull out natin pagka malalaki na sila, yung sumasampa na, para maiwasan natin yung inbreeding.
At minimaintain na lang po natin yung number of original breeders natin for now. And yung mga babae naman na lumalabas, yun po ay itinutuloy din natin para maging future breeders. And then pagka kailangan na natin magpalit ng barako, ay magpapalit na lang tayo ng barako para maiwasan po yung inbreeding. Yeah. So yun po ang ating sistema kasi wala po tayong malaking space nga para magdalawang batch pa tayo, yung para magpapalitin-palitin na lang natin. Ito lang, isang grupo lang talaga ang kaya natin i-maintain na. So palit barako na lang tayo para iwas inbreeding. So yun nga po yung plano ko mga kabokals, na i-ano na lang, katayin na lang natin kasi hindi rin kasi mabili ng live weight. Sa live weight kasi ang benta ko 200 pesos per kilo sa live weight buhay. Kaya lang masyado na kasi sila nagtatagal. Nalulugi na rin tayo sa pakain. So kailangan natin sila i-dispose. So yun po yung alternatibong pamamaraan para maibenta natin ating mga Muscovy duck. Mag-alok po tayo sa ating mga kapitbahay ng katay na, dress na, tatanggalin lang yung laman loob, intact pa rin yung ulo saka yung ulo saka yung paa. Sa 290. Try po natin yun. Pero comments po kung masyado pong mataas or masyado pong mababa, comments lang po kayo para may adjust po natin. Ito naman po ay siguro sa mga susunod na araw pa naman natin magagawa yung pagpapakatay. Ayan. So, <clears throat> nasubukan ko na rin po kasi yan nung araw mga kabokals. Kung hindi nyo natatanong, ang dati ko pong hanap buhay, way back 20 years ago, is nanguhuli po ako ng mga, or namimili po ako ng mga live na manok, yung 45 days broiler. Umiikot po ako dito sa area ng San Jose del Monte, Santa Maria, Angat. Nung panahon na yun is mura pa talaga ang manok. So ayun nga po ang plano ko. Kung magiging successful po yung ganung sistema na makapagbebenta po tayo ng dress na pato, is po pwede po nating ulit-ulitin kasi ito may mga maliliit pa rito na mga future ano yan, mga lalaki yan na future magiging ganung kalalaki din sila. Hindi naman natin sila pwedeng gamitin kasi mag-i-inbreed na po tayo. So kailangan natin sila i-pull out, kailangan natin sila ibenta. So ganun po ang magiging cycle po ng ating pag-aalaga ng Muscovy duck. Yung ang Ito nga po pala, natatandaan ko, correct me if I'm wrong. Yun po yung mga terms noon nung ako po'y nagmamanok pa. Galantina, sabit ulo. Yung sabit ulo po mga kabokals, kung di ako nagkakamali, yun po yung tanggal yung laman loob, walang balahibo, pero intact pa rin yung ulo sa kapaa. Ayan. Yun po yung natawag na sabit ulo. Ganun din po sa baboy eh. Sa baboy, tanggal ang laman loob, linis ang balat, pero yung intact pa rin lahat, ulo, paa, nandun pa rin. Yun po ang tawag na sabit ulo. Titimbangin po yon, may corresponding price po sa ganong klaseng sistema, sabit ulo. And then may tinatawag pong galantina. Ang galantina naman po, tatanggalin lang yung balahibo, intact yung laman loob sa loob, ulo, paa, balahibo lang po ang nawala. Ang tawag naman po dun ay galantina. Ayan, correct me if I'm wrong ha, kasi matagal na. That was 20 years ago, kaya <laughs> hindi ko alam kung tama po yung aking mga pinagsasabi. Pero base po sa aking nare-recall ay ganun po ang mga terms na tawagan noon sa hanap buhay po na dressed chicken. Ayan, galantina at sabit ulo. So yun po, sana po may natutunan <laughs> kayo. Ayan, mas pasensya na kung mali po yung aking na-relay na information ha. Pero yun nga po, sa 290 mga kabokals, yan, comments lang po kayo kung makatarungan na po yung 290, ano to, yung sinabi ko, sabit ulo. Sabit ulo, ayan, 290 sabit ulo. Tanggal laman loob, nakakabit pa rin yung ulo sa kapaa, malinis, malinis ang balahibo. Sabit ulo, 290 pesos per kilo. Yan po ang ating gagawing bentahan doon sa anim natin mga barako doon. Ayan, so maraming salamat mga kabokals. So yun po ang aking maibabahagi sa inyo for today, ang mga terms. Terms and meaning. <laughs> Hindi, mga salitang palengke na akin pong na-recall. Ayan, sarap lang pong balikan mga kabokas yung dating hanap buhay. Pero ano yan eh, ang buhay kasi natin parang gulong na sasakyan yan eh. Paikot-ikot tayo, so hindi tayo talaga pumipirmis minsan sa isang hanap buhay. So ito nga, nandito tayo sa mundo ng farming ngayon. Related pa rin naman dun sa aking naging hanap buhay nung araw na pamimili ng mga live na manok. So related pa rin. Ako talaga ano eh, may kahayupan talaga ako mga kabokals eh. <laughs> Hindi, joke lang. May kahayupan talaga si kabokals. Eh, mahilig talaga ako sa mga hayop, mga Yun talagang ano eh, gusto kong gawin. Gusto ko, yun talaga, kumbaga, yun ang aking forte. Yun ang aking forte, nalilinya po sa mga kahayupan. <laughs> Joke lang. Then sa mga livestock. Ayan. So hanggang dito na lang mga kabokal. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta, sa inyong patuloy na panonood. Mga silent viewers ko po, maraming salamat po sa inyo. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, hello po. Ayan, so muli ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!